Mga PDEA, May. Gidakop mo namo sa paglapas.
476,000 pesos halaga ng iligal na droga ang nasabat kasabay sa pagbuwag ng drug den ng mga otoridad sa Barangay 11 in Palambong, Malaybalay City, Bukidnon. Kinilala ang mga sospek na si alias Romy, alias Ann, alias Jess na pawang mga residente ng Malaybalay City, Bukidnon at alias Mesti na residente naman ng Cabanglasan, Bukidnon. Ang naturang buy-bust operation ay ikinasa ng Philippine Drug Enforcement Agency 10 Bukidnon, katuwang ang Malaybalay City Police Station at Provincial Intelligence Team ng Bukidnon na nagresulta sa matagumpay na pagkakadakip sa mga sospek. Nakuha sa operasyon ang nasa 70 na gramo na hinihinalang shabu na may street value na 476,000 pesos at pinatuyong marijuana na may halagang 360 pesos.
Kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan. Kung meron po silang nalalaman ng mga tao na nagbebenta, gumagamit ng illegal na droga, to report it immediately sa ating mga nearest police station. Makamit na po natin yung drug-free community dito sa Northern Mindanao. Kasi po ang inyong kapulisan, hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin naaresto yung mga taong may kinalaman, no, sa proliferation ng illegal drugs dito sa Northern Mindanao.
Nahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.